Yes, good day mga boss. Ang nakikita nyo ay yung tambak dito sa Barangay Cabatang, Tiaong, Quezon. At doon sa huling update natin ay wala pa tong tambak hanggang doon sa may kabila doon ng ilog. Tapos dito sa kabilang ito, wala pa ding masyadong tambak yan. Pero ngayon ay napakataas na. Kaya ang update natin ngayon ay ito. Makikita nyo sa video, nasa dyan namang malaki na ang pinagbago. Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-update dito. Kaya ngayon ay na-excited ako na makita o ipakita sa inyo kung ano na ang update dito sa SLEX TR4 Barangay Cabatang, Tiaong, Quezon. Medyo makulimlim lang at gawa ng parang uulan. Tag-ulan na eh.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as Hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Meron nga pala tayong huling update diyan sa may Barangay San Vicente, Santo Tomas, Batangas. Huling upload natin, puntahan nyo na lang po mga boss. Magtataka kayo bakit nandito ako sa Cabatang ngayon papunta ng Candelaria. Yun po ay dahil kung ako ay magbablog doon sa may papunta ng Santo Tomas Interchange ay wala naman pong pagbabago doon. Magasanay naging pahuli yung lugar na yon. Pag i-update natin ay sasabihin ko na lang sa inyo ngayon na wala pa naman halos pagbabago doon mula nung tayo ay nag-update.
sa may papunta ng Santo Tomas Interchange. Yung sa may subdivision doon na binuksan na ay yun lang yung huling update natin. Kaya hindi muna natin pinuntahan. Ang ating pinasadahan na nga lang ngayon ay aring sa may papunta ng Candelaria, Package D. Gawa ng kita nyo naman, matindihan na o malupitan na ang pagtatambak dito. Ang taas na o gabundok na ang mga tambak. Kaya yan yung ating update dito sa Package D. O Package C. Package C pa to. Package A. Tingnan nyo na lang mga boss yung dinadaanan natin habang may kinukwento ako. Package A, Santo Tomas to Makban Interchange. Package B, Makban to San Pablo. Package C, tama, Package D, Package C, San Pablo to Tiaong Interchange. At Package C, Tiaong to Candelaria, Quezon. O nga pala, tama. Maputik dito. Sinagasa pa natin to. Blentong-blentong na naman tayo dito. Andito pa rin tayo sa may Cabatang mga boss ha. Hindi pa rin tayo nalayo. At may mga lugar lang ditong maputik. Unahin na natin tong tricycle. Putik dito, maputik. Ayan, sasagasain na naman natin itong lugar na to ng napakaputik. Ay nung ako'y huling mga nag-update dito ay kandudulas ako. Tapos yan, nakagasgas na yung ating tapaludo. <laughs> So yan na mga boss, mari ko hanggang dito na lamang muna ang ating vlog dito sa may Cabatang Tiaong Quezon. Pero nakikita pa naman natin na itong lugar na to ay Cabatang pa rin. Ang taas na nito, no? Oo. Nung huling update ko din ni ano, baba pa na rin, parang yun pa lang. Pero ngayon, ano na, times 4 na. Times 4, TR4. Kaya lang sadyang ano, maputik ang ating dadaanan. Mount Banahaw. Tatanaw dito, kaya pag nag-travel ka ng Quezon, pagka rin natapos, asa yung napakaganda. Kaya dadaan, ibabaw o sa baba. Yun ang Mount Banahaw. Ganda. Bye-bye natin to, hanggang doon. Sa may dulo pala doon. Mamaya na muna ang ano, ending. <laughs> Para makita nyo yung sitwasyon dito. Yeah, ang dulas ng aking gulong.
Ganda ng kabayo. Kasing ari mamamaso. Ganda. Ganda dito. Ah, putik lang. <laughs> So yan mga boss. Ang ganda na ng lugar na to. Maputik lang. Putik, tambak are eh. Saan galing aring lupang are? Doy, yan sinasabi ko. Malalim. Yak. Dito pa tayo dumaan sa ibabaw. Nag-uumpisa na tayo magblentong-blentong dito. Ang problema nito yung hinawan. Saan pwede maghinaw? Slide, slide. Saan pwedeng dumaan? Ganda oh. Woohoo! Ang ganda dito. Okay mga boss, at mula dito sa Cabatang, Tiaong, Quezon ay madulas. <laughs> Ay ibabaybay naman natin papunta ng Wariki Bandaria ng Candelaria. Hindi ko lang malaman kung anong lugar yun. Basta <laughs> hindi ko nakabisado itong lugar na ito. Andito tayo ngayon sa unahan ng Cabatang, Tiaong, Quezon. Comment na lang dyan sa baba at kung anong hindi ko talaga ari alam, pasensya na kayo. Ay ang gagawin natin, maghahanap tayo ng madadaanan din hindi maputik. At wari ko bagay napakaputik dito. Ay, teka, teka, tigil muna, tigil. Ay, wariki, doon tayo dadaan o dito? Ay wariki, lahat ay malambot. Mahirap yan. Kaya makadaan. Putik eh. Ah, bahala na.
Tingnan ko saan pwede pala. Eh, inaman na. Pag doon ay dito pala ang sa tinutungtungan natin, maputik na eh. Ah, din eh. Ari pala. Ari din eh. Are, are, are. May nadaan din eh. Sige, sige, sige.
Okay, maghahanap lang tayo ng matitigilan dito. Gawa ng kailangan ko mag-charge. Aalamin pati natin kung anong location ito para mas malinaw sa inyo kung ano tong aking binablog na to. Kasi yung iba nagrereklamo eh. <laughs> Gusto nila detalyado. Bagay tama naman yon. Kaya lang ay syempre ay sa hirap ga namang mag-vlog ay talagang minsan ay hindi na natin magawa ang maglagay ng location kung saan. Alam niyo naman po ang inyong lingkod ay hindi sanay mag-vlog. Buti siguro yung iba magaling. Ako hindi ako magaling. Natitigil muna tayo dito, tamang-tama. Merong upuan, no. Kaso hindi naman masyadong, ano, malamig. Pero okay na to. So yan, dito muna tayo. Charge ko din pati itong aking GoPro. At palubat na.
Yeah.
Okay mga boss, hanggang dito na lamang po uli ang ating video at ako nga po pala si Ariel Moto Shop. Bago tayo magkalimutan, dati tayo ay nagagawa ng motor at ngayon ay nag-update na tayo dito sa SLEX TR4. At huwag niyo po nga palang kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-update kayo pagka tayo ay merong bagong video. Yan. So maraming salamat sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. At talagang din sa ating ina-update ngayon ay maputik kasi sadyang napapalaban na tayo ng putikan dito. Mabuti na lamang at ang ating gamit na motor ay medyo mataas. Ngala ay kalbo ang gulong. Kaya nga ako'y nananawagan sa mga ano diyan, dealer ng gulong ay baka gusto niyo ako sponsoran. Ay yan ang may pagtatrabuhan ko. Baka naman. <laughs> Wala akong pambili ng gulong eh. Ay siya mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito uli at kita-kita tayo sa susunod na video. Shinfa, baka naman.